So, naimbag nga aldaw tayo amin na Bauko. Ammoyo, adda manen ti share ko kadakayo, adda manen ti umus-uso nga investment dito'y Bauko. Oh, grabe. Ah, hindi lang mga professionals yung nagpo-promote. No? Yung nakakahiya, ah, nag-i-invite pa sila. No? So, kawawa talaga. Sasabihin pa nila na at your own risk. Legit na legit na scam, no? Legit na legit na scam. Kasi kawawa yung nasa huli, yung, yung late na papasok, no? Kasi ito ay isang Ponzi scheme. Gumagamit sila ng website through online. Eh, ayon sa aking source, pinagsasabihan, pero sabi nga nila, legit daw kasi nakaranas na sila. Oo, legit. Uh, patitikman nila kayo ng uh, siguro ilang beses. Kasi nakadepende yan, no? Kasi Ponzi scheme to. Habang may pumapasok na bago, yan. No? Kaya mag-ingat-ingat. Hopefully, hindi darating na kayo yung magiging client namin. So sad. Talagang uh, ang daming risk taker dito sa lugar namin. Hindi sila nagsasawa. Actually, meron pa yung mga naunang ganitong scam pero ibang pangalan lang yung ginagamit na website. Ito naman itong bago, no? Uh, ni-introduce pa nila sa mga co-government employees. Tapos sasabihin pa na at your own risk. Talagang uh, meron at meron talaga yung mga greedy na tao, no? Kahit alam nilang uh, scam ito, oh, mag-i-invite pa sila kasi yung makukuha nilang commission at mga bonuses sa pag-i-invite nila. Kaya kayong mga nag-i-invite, nag-i-introduce ng mga to sa kababayan natin. Hmm. Sige. Kita-kits na lang tayo pag may magrereklamo po sa inyo. Ah. Hmm. Nagagalit na ako ah. Bahala na.